Bombo International News.
Kinumpirma na ng Air India na nasa 241 individuals na ang nasawi at isa lamang ang nakaligtas mula sa bumagsak na pampasaherong eroplano nila na patungo sa London. Ang eroplano kasi ay mayroong sakay na 161 o 169 Indian nationals, 53 Britons, 7 Portuguese nationals at isang Canadian. Base na rin sa pagtaya ng health officials na nasa 291 ang nasawi kung nasaan kabilang dito ang mga residente kung saan bumagsak ang eroplano. Tanging ang Briton national na si Vishwashkumar Ramesh ang nakaligtas kung saan matapos na marinig umano ang pagsabog sa makina ng eroplano ay agad itong tumalon sa exit door. Kasamang nasawi si Vijay Rupani, ang dating chief minister ng bayan ng Gujarat. Ang 68 anyos na si Rupani ay nahalal sa pwesto mula 2016 hanggang 2021. Natapos na rin ng India ang rescue operation sa lugar kung saan ang isang nakaligtas ay kasalukuyang nagpapagaling sa pagamutan. Hinahanap na ng mga otoridad ang black box ng Air India Flight 171 para malaman kung ano ang naging dahilan ng pagbagsak. Aabot naman sa 50 mga medical students ang sugatan matapos na mabagsakan ng Air India na isang Boeing 787-8 Dreamliner ang gusali kung saan nila naninirahan. Nagtungo na rin sa India ang mga eksperto mula sa United States at United Kingdom para tumulong sa investigasyon sa insidente. Tiniyak naman ng airline company na Air India na kanilang bibigyan ng tulong ang mga biktima kung saan bawat isa ay makakatanggap ng nasa mahigit 6.5 million pesos. Matatandaang hindi pa nakakalayo mula nang lumipad ang Air India ay bumagsak na ito sa residential area malapit sa Ahmedabad Airport.